Oh! <laughs> Kalakay mo yun, Idol. Nakahuli ako. Hindi ko yung palutan. Ay, pag na kami. Ay, isa yung isa. yung <laughs> isa. Yun mga Idol, dito lang kami, no. Pisto. Yung gamit namin, kawayan Tagdadalawa kami ni Idol Jeffrey. Dalawa po, tagdadalawa po kami. Sana, surtehin kami dito mga Idol. Para may pangula pa maya. Mm. Yun. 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 yun Maliit mo nga okay na Ha? iniyan Ito na Okay na? Oo. Nakahuli si Idol Tato. Okay, okay na, na mga Idol. O okay na po ito Idol oh Dali na namin. Tatlong daliri Idol. O. Dali na namin ito. Yung kanan. Yeah. pero sana idol makahuli ako. Yun mga idol. Yun mga idol. Ganun pa rin. Ganun pa rin idol. Ganun. <laughs> Ganito pala kilang mga okay, idol. Okay na yun idol. O, dito dali na namin. Ako <laughs> wala pa ako idol. <laughs> eh Ha? Gudagat. <laughs> oh! <laughs> akala ay akala ay mo yun idol nakahuli ako hindi gumagalaw yung palutang yun nakahuli ako idol oh <laughs> okay na yan. okay na to idol <laughs> may pangunam <laughs> na kami ay isa yung isa yung isa ay, <laughs> ay. <laughs> Woo! Okay na to. Okay na to, idol. Yeah. Mga nakahuli na. Nahuli na ko. Isa, isa, idol. Isa. Yun, ayun, yun, ayun, yun. Yun, yun. Oh! <laughs> ayun to, idol. Oh. Good na to. Ayos yeah. na to, idol. <laughs> Siguro magkapatid tong tatlo. Eh, apat. <laughs> oh, magkapatid <ding> apat. <laughs> lang, ano, oh. Dang, na apat. Parehas lang yung kalaki. Oo. Oh ay doon, ay, ay, ay doon sige nga, ay doon yung pataw gumagalaw mm. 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 yun, nakawali <laughs> balik ma ay, maliit maliit, maliit to ay, ma ang liit, ay doon balik, balik mm. yun, good, good. okay na yun okay, okay, okay na yun okay na yun Oh, oh. Tignan niya ito. Mas malaki ito sa apat. ano? Oh. yung malaki. Tignan mo yung guwan na ito. gisi, May, may gisi. Tua, tua. Yun. Kauli. Nakauli ako. Okay na. Okay na ito. Tignan niya ito. Oh.

Palaki, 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 palaki ng palaki ng mga idol oh. Oh. Yan May pangulam na tayo Idol Tata Palaki ng palaki Lagay mo sa lalagyan na Idol Tata oh. Doon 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 pa rin Ayun Ayan pro? Oh. po. O. Oh. O. Oh. Ah, Ang bilis. Ang Sinundan mga idol. Kasalang lech. <laughs> Balik natin to. <laughs> Hindi pa ko nakahuli ah. Ah, kiss mo doon nga. Doon, doon. Doon band ah. Dagan. Da, Ini kena. Kena kungsa kita kan. Yun, yun, boleh. Yun, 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 idol. Oh, palaki nang palaki mga idol lo. Oh, kian, kira tu. Tu yang tu. Kau ni. Tu, tu, gitu. Melit, melit mang idol. <laughs> Mm. Mm. Yun. Maliit. Maliit. Na, puyo. Puyo. Puyo mga idol. Oh. Puyo. Nakahuli kami yung puyo. Sa <laughs> so, maliliit. Maliit. Yun. Yun mga idol. Sus. Gino. Sarip. Ito mga idol, balik to Ito mga idol, balik to ang <laughs> <Ay>, lakas makahila. <laughs> Ang lakas talaga makahila. Ay, doon Sumabit. <laughs> Ay, balik to. Ay, mga idol, sana mayroon pa dito. Sana nga. Nakahuli kami ng ano. Good guys. Oo. Oh, Serte. minute, Mainit nga eh. Ang init mga idol. Tinitiis lang po namin. Yun. Nakaulit. Yun, nakaulit <laughs> idol. <laughs> <laughs> malapit, okay na yan? Dyan lang oh, malapit lang oh. Okay na to. Okay yan. Oh. Okay. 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 Ako ako lang tig, ano? Oh. <laughs> tig, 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 tanggal. Kami na idol, sana damihin to yung huli namin. Ayan, Yun, huli. Malaki yung <laughs> idol. Malaki um, yung idol. Tignan nyo idol. Ang laki. Uh, laki okay na ito. Nawala siyo. Yun. <laughs> ayan, ayan. Laki <laughs> idol. Laki. Laki. Ang Laki. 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 <laughs> laki, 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 oh, good, laki. good size idol. Good, good, size, do, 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 do. good size idol. Ang saya ako ngayon idol. Le idol. Dalawa Balik. dalawa. Baliktong idol. O. Dalawa. Tiglom, kana. Ano mm. Yun, yun mga idol. Dalawa, dalawa. Dalawa idol. Sus, yes, kaso maliit. Maliit yung isa. Kunin mo 'yung. Yung isa idol maliit. Yung isa, Ibal yung isa yung... de da... ano malaki. Baliktong idol, malaki. Yung isa maliit, ibalik tong isa, I isa. Okay na to. Okay na to. Mhm. Uh Dalhin -huh. to. Dagdag ulam. Tigkan na 'yon idol, huli. Kunin, huli.

Ilan na okay. yung good size natin mga uh, idol ta? Tatlo. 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 Tatlong yan. good size. Muntikan makawala yo. Oh, yo, Muntikan ka na. Okay. Kamiron tong iba. Oo. Uh -huh. Sabit mo. Yun. Uli. Uli. Ha? Uli. Okay na to? Okay, dali na. Dali na to. Uh -huh. To. Dali na naman tong mga idol. Yun mga idol. Yung cellphone ko, lubat na. Ano, 20% na lang. Oo. Ito yung mga idol, ipapatuloy lang namin to yung pamimingwit namin. Pero, wala na medyo kasi yung cellphone ko, ano, lubat na. At ito yung huli namin mga idol. Oh. Yun. Dami. Dami. 50 namin. Isa. Hmm. Yun. Ayos mga idol. Lulutuin to namin mamaya mga idol. Mamaya pag pag-uwi namin. Anong klaseng luto natin gagawin diyan? Gata, gata at saka inihaw. Gata saka inihaw. Oh, yung so, mga yun. good size ihawin natin. Ito so, po. Yun mga idol. Kita kits lang mamaya sa pag no. Pag kain. Yun mga idol, nakarating na kami. Ito yung huli namin oh. No? Yun mga idol, iyawin namin to. Ito lahat, iyawin namin kasi wala kaming sangkap. Yun, mag-iyaw muna tayo mga idol. Oh, ang init. Yun mga idol, kain tayo. Kain tayo mga idol.

maganda maganda doon idol tata doon sa kabundang sa kabila. sa kabila, doon tayo sa kabila, sa sunod na araw bukas bukas tayo, pupunta doon, oh don kami sa kan idol bukas doon sa sa kabila, malapit na oh malapit nang don don kami ma mingwit bukas, yon mga idol maraming salamat sa inyong lahat maraming salamat sa suporta sa walang sawang suporta sa aming youtube channel yon God bless po sa inyong lahat mga idol mag ingat po tayo maraming salamat bye bye, bye, -bye.